Maraming salamat po.
May lumabas na pong litrato ng napabalitang pakikipag-date ni Pangulong Aquino sa isang babae kamakailan. Nagkwento pa yung photojournalist na nakakuha ng litratong yon. At binida niya kung ano ang kanyang nasaksiyan. Ang tumutok po ay si Oscar Oida.
Batid ng photojournalist na si Val Leonardo na ang bawat malaking pangyayari dapat raw laging huli ng lente ng kanyang kamera. Kaya naman di raw niya ito inaalis sa kanyang tabi. Minsan nga raw, pati sa kanyang pagtulog.
Dali na papasok na sila sa ano eh. Kasi dalawang
Kaya nang matsyempoan niya ang Pangulo sa kanyang pamamasyal sa isang mall sa Pasay, huling-huli ng kanyang kamera ang litratong ito. Si Pinoy naglalakad kasama ang isang babae na sa paniwala ni Val ay kadate ng Pangulo.
date talaga kasi wala naman siyang ano eh, appointment na pupunta sa ganung restaurant eh. Saka kung makikipag-appointment siya, hindi sa ganung klaseng restaurant.
Pero matapos makuna ng Pangulo, pinagpawisan na raw siya ng malamig. Lalo pat nakita niyang palapit na sa kanya ang ilang PSG.
Itong tatlong to, hinatak na ako papalayo. Hindi naman kinatak ako, tuloy, nakbayan lang ako. Umitakot din ako kasi maraming na-cover na ako mga presidente, binibitbit talaga ako eh. Itong mga PSG ngayon, baka mabait. Sinabihan pa ako, pare, baka pwedeng sa amin na lang to. Private time to ni boss.
Hindi na tuloy niya maiwasang lalo maghinala na may kadate niya ang Pangulo noong mga oras na yon.
Hindi naman siya mukhang nagalit.
Hindi naman, hindi naman. Ang inisip niya kasi makapunta kagad dun sa kakainan nila eh. Parang nagmamadali na sila, nakita nila ako. Nagmamadali na sila. Minsan lang dumaan sa buhay may makunahan mo ng isang presidenteng single na magkikipag-date.
Bago ang nasabing date, umaalingaw na ang balibalitang break na raw sina Pangulong Noynoy Aquino at ang nobyang si Valenzuela Councilor Shalani Soledad. Si Councilor Soledad naman, nalilink na raw kay Valenzuela Mayor Sherwin Gatchalian. Pero sa Twitter account ng konsehala, sinabi niyang hindi ito totoo. Sa kabila nito, hindi naman sinagot ni Soledad ang totoong estado nila ni Pinoy.
Break na daw kayo ni President Noy. Is it true? Una na po kami. Salamat po.
Kahapon, sa kanyang press briefing, hindi rin naiwasang matanong ang binatang Pangulo ukol sa kanyang love life.
I'm just being friendly at this point in time. Yung gano'n na lang, yung nakasama ko doon, hindi na kami magkikita yata muli dahil ayaw niya center of attention siya. I will appeal to all of you. Di ba parang, meron bang pwede mangyari if I am in a fishbowl?
Oscar Oida nakatutok, 24 oras.